See? Yan ang update sa saging ko. Ayan. Ang laki na niya. Grabe. Ang ano naman ng puno niya. Yan na, tinambakan ko lang yan. Ano ito? Huwag lang tama. Ang laki niya. Tapos ito naman, yung lupa sa gilid. Ano na siya kalaki. Hmm. Ito naman isa. Hmm. Gahanap din ng sarili. Hmm. Ano yan? Yan. Hmm. Yan yung maliit na space. Gilid sa Hmm. Hmm. Ayan yung saging ko. Super laki. Ang ganda ng tubo dito. Kaso lang yung nasa loob, hindi siya ganun kaganda kasi, yun nga, medyo ano to, tago. Ito kasi, oh, tingnan mo. Ang ganda-ganda ng tubo. Mm. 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 Tingnan nyo, buhay na siya. Hayaan mo lang yan, ganyan lang muna tinago ko. Tinago ko muna siya kasi baka makita ng, yan oh, yung dalawang yan. Yung dalawang nanay kasi naglilimlim eh. Yan. Hindi lang nila makita. Pero tingnan nyo. Tada! Tumubo na. And kanina, tuwang-tuwa ako kasi eh, akala ko hindi siya mabubuhay. Kasi, yun nga, pabulok na talaga siya. Pabulok na yung stem na nasa labas. Itong mata. Ito, oh, pabulok na yan. So, ito nakakatuwa kasi nag-sprout na din siya. Oh. Diba? Oh.
Tingnan nyo naman yan. Yan ang update sa ating saging. Hindi mo ine-expect. Pero pwede pala siya mabuhay. Mm. <laughs> Matatawa ka dyan sa cover na yan. Pero hayaan mo lang. Temporary lang yan. Pag medyo lumaki na, bibili ako ng yung kahoy na malaki na pwedeng i-ano sa kanila para hindi sila anuhin. Or lagyan ko to dito ng, meron ako dong parang bak-, bakal, uh, yung screen. Lalagyan ko ng screen dito para hindi sila dito makapunta. Although, ang lagi nilang pinupunta dito ay ito. Itong mga oregano ko. O, tingnan mo, ubos na. Yan. Ubos na. So, oh. Ubos. Hindi ko alam, baka di pa naman nila na-discover na pwede palang kainin yan saging. Pero ang alam ko, ang mga manok mahilig sa saging. Ito yung pangatlo. Not sure kung mabubuhay, mukhang hindi talaga. Ito yan. Yan. Yan ang ating update. Update sa ating saging. Ngayon, meron na tayong apat na siguradong buhay. If ito mabubuhay, hindi ko lang sure, pero ayan o, may tumutubo oh. Ayan o, hindi pa kasi ano eh, buhay pa yung ilalim eh. So, hintayin natin, baka naman. Oh, basta ito, sure na to. Saka ito, sure na to. Huwag lang tukain ng aking mga manok. Yan. Bantayan natin, hayaan lang natin yan dyan.